So dito naman tayo kay Boss Lando, no? So na-update na to sa nakaraan. So shoutout po sa lahat ng mga na bumili at mga customer dito ni Boss Lando sa mga about tungkol sa mga relo niya. So dito nabilan. Yan. Ayan, sa ating latagan pa, no? So mayroon sa mga tungkol dito sa mga relo ni Boss Lando. So mayroon tayo dito ng ano mga guys, so ano. Ah, ito. So ganitong oras, boss, magkano ang presyo naman to? Ito. Mga segunda mano lang to, no?
Paano yan?
So yun, yung mga doon, mga brand new to mga guys. So may mga lalagyan pa talaga mga ano. Ayan, dito. So ang price niya magkano?
1,000 hanggang 800 yan.
1,000 hanggang 800 to mga guys, ha. So mga quartz lang din, mga original mga quartz, ha. Sila mismo nagsabi. So hindi kayo, sila sa kanang gagalit sa kanila ng mga original, ha, hindi sa amin, ha, mga guys. Okay, so magandang magandang araw mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin. So nandito naman tayo sa ano, Tomas Mapua Street. So dito sa kabilang side mga guys, sa kabilang side sa Recto pa rin sa mamaya papakita natin. O shout out sa lahat mga subscriber natin. So maraming maraming po salamat sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. O sa lahat ng mga subscriber ni Tony Vlog, shout out po sa inyo. Kung kayo hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, paki-subscribe, like, comment, share. So mga guys, wala pong bayad ang mga pag-subscribe at like, comment, share. So mag-comment po kayo sa aking YouTube channel. So mga guys, samahan niyo ako. So ipapakita natin tamang way dito sa dating Tomas Mapua Street sa Burautan dito. So samahan ko. So let's go. Tayo sa update tayo sa mga relo ni Boss Lando, no? So mga guys, so ito sa Tomas Mapua Street mga guys, yung dating Burautan dyan. So yun sa kahabaan ng Recto to papunta doon. So kabilang side po mga guys. So yun sa kabilang side doon mga guys, sa papuntang Recto. Yung pabalik galing ka ng Divisoria papuntang ano tong Isetann. Ayan dito. So itong balik no side to mga guys, ito papuntang ito yung Tomas Mapua. So Divisoria. Sa kabilang side lang to mga guys. So ito makikita mo tong ano hardware po dito ng kulay orange mga guys. So dito lang po si Boss Lando. So mamaya eh yung mga latag din sa mga Burautan din do mga guys. So nandun sa kabilang side. So kantong kanto na yon, may kanto doon. So update natin doon kung ano pwede natin ma-update sa mga latagan dyan sa. So dito tayo kay okay, so dito naman tayo kay Boss Lando, no. So na-update natin sa nakaraan. So shoutout po sa lahat ng mga na bumili at mga customer dito ni Boss Lando sa mga about tungkol sa niya. So dito nabilan. Yan. Ayan, sa ating shoutout natin si Jos, Boss Ray. Ray, oh, tama, update natin na nakaraan ng latagan pa, no? So mayroon sa mga tungkol dito sa mga relo ni Boss Lando. So mayroon tayo rito ano mga guys, so ano. Ah, ito. So ganitong oras, boss, magkano ang presyo naman to?
Ayan.
Ito. Mga segunda mano lang to, no?
Segunda mano yan.
So yun yung mga doon, mga brand new to mga guys. So may mga lalagyan pa talaga mga ano. Ayan, dito. So ang price niya magkano? 1,000 hanggang 800 to mga guys, ha. So mga quartz lang din, mga original na mga quartz, ha.
Oo, access na original yan.
Sila mismo nagsabi. So hindi kayo, sila sa kanang gagalit sa kanila ng mga original, hindi sa amin, ha, mga yan. Segunda mano. Ito pang babae natin magkano?
Second hand yan, original din yan.
Oh, si kanan original din yan, ha. Yan pambabae natin. So magkano pa ito? 1,000 pa rin.
Oo, hanggang sa 700 yan.
Hanggang 700 yung mga isa, mga presyuhan nito, ha.
700.
Yan.
Presyo 1.
Yan mga presyuhan po dito.
Kaya ganun din.
Ganun din ito po mga relo natin ito ba. So anong ito?
Original na ano yan, Pulsar.
Polestar. So original. So sabi ni Boss Lando.
Lahat yan original.
O lahat ng original ng mga relo niya to rito, ha.
Second hand nga lang.
So magkano?
700 yan hanggang
700 lang mga isa. Mga original to mga isa. So yan naman tayo rito sa ano, katulad nito. Michael Kors. So Michael Kors natin magkano?
800 naman yan.
800 Michael Kors, ha. So naghanap na mga, so yan sa mga lahat ng ano ganitong ori na relo natin Michael Kors, ha.
Slight use.
Yan. So yan, ayusin muna natin, ha. So mayroon naman tayo rito.
Okay lang, okay lang. Casio yan.
Casio. So mga sa Casio natin, boss, magkano?
Parehas din yan.
Para sa 1,000 maging 700 lang mga isa.
Maging o 700.
Yan, mga Casio naghanap ng mga yan, ha?
Hindi lang ako. Pag bumaba pa ron, hindi na.
Oh, yo, wala na, hanggang 700 lang, fixed price na lang daw. Ito po. Ito rin.
Fossil na second hand.
Fossil na si kanan to mga guys.
Ito yung 700.
So 700 lang din, last price 700. Diretsuhan na tayo. Yan, so mayroon naman tayo rito 500.
500. Kasi ano yan eh. Brand new pero ano siya, yung alam mo na.
Oh, bahala na. So mas maganda, mas mainam o mas maganda na pumunta, pumasyal kayo rito mga guys para maabil mo to sa mga presyuhan ni Boss Lando, no.
Bahala na sila.
So brand new siya. Yan. Katulad.
Brand new siya, slight use.
Oh, yun. Brand new, ha. Siya magsasabi.
Brand new eh.
Yan.
Kaya lang 500 kasi wala tayo, di ba?
500 lang. So, yan. Mayroon tayo rito ano, 2,000 yung
2,000 yan. Ano yan, yung Bulgari.
Bulgari. Yan, 2,000. Yan mga guys. Bulgari. Naghanap ng ganitong ore. So, magkano ang presyo nito, boss?
Ah, 2,000 na.
2,000. So, 2,000 negotiable pa naman. May tawaran pa, bulungan.
Ano na, baka sakali.
Baka <laughs> so, baka sakali po mga isa. Bahala na kayo bulungan dito kay Boss Lando, ha. Yan.
Ito may black dial tayo rito na ano.
Yan, mga ano yan, mga brand new yan.
Ha?
Mga brand new yan.
Brand new to. So halo-halo rin talaga brand new to. Magkano ang presyo nito?
Formula 1.
Formula 1.
Tag Heuer.
Tabuer magkano?
2,000 rin. Brand new yan, brand new.
2,000 rin yung Tabuer, 2,000. Yan. Okay, ano?
Mga brand new yan.
Mga brand new daw. Oh, yan. Mga brand, ano to?
Paras yan.
Original din to ha.
Oo.
Mga original to. Mga quartz lang din oh.
What?
Oh, yan.
Pero mga original.
Yan, oh, pero original siya. So ito ganun din.
Ganun yan.
2,000. Yan. So mga depende sa dial lang po mga sa mga ganitong ori yan. 2,000. Yan. So mayroon naman tayo rito ano?
Carrera.
Ano?
Tag Heuer Carrera.
Tabuer Carrera. Yan. Automatic?
Oo, automatic yan.
Automatic siya. Yan, Carrera. So magkano ang presyo nito?
5 hanggang dalawa.
2,000 Toki. 2,500, so negotiable. Toki na lang ito mga isa. Ganitong ori. Yan. So naghanap sa mga ganitong ori. Brand new rin to.
Brand new yan.
Brand new. Yan. Hanggang Toki lang ito mga isa. Automatic ha. Yan. So mayroon tayo ito. Ito may lalagyan din para tayo. So ito naman. Anong relo to, boss?
Franck Muller.
Tabuer.
Franck Muller.
Ha?
Franck Muller.
From ito. Ito ba? Di ko maninag na to guys. Bahala na. So mga ganitong ori, pas paganda pumasyal kayo rito sa mga ganito. So pero maganda to. Sobrang niya to mga ganda nito. Yan. Magkano ang presyo nito?
2,000.
2,000. Yan, mga ganitong ori ha.
Negotiable naman yan.
Negotiable to mga guys ha. So mabil mo lang to mga guys. So pumasyal ka mas maganda. So itong Casio natin na mga sikanan.
Second hand, mga second hand yan.
So magkano mga pre?
Yan, yung mga second hand.
Mga sikanan lang daw to mga guys, mga ganitong ori, mga sikanan.
Second hand. Mga original yan.
Pero mga original mga sikanan to mga yan, katulad nito. So magkano mga presyohan to?
Bulgarian.
Bulgari, magkano?
1,000 yan.
2,000.
1,000.
1,000 lang mga guys yan.
1,000 pa ng araw.
Bulgari. Yan, 1,000.
Puro mga ano lalagyan eh.
So mayroon naman tayo rito.
Yan, bago yan. Tag Heuer din yan.
Bago brand new to.
Tag Heuer din yan.
Tabuer. So magkano nang budgetan natin to?
Yun din, yun yung presyo nun.
2,000 rin. Oh, yan, 2,000 rin. Tabuer. So mayroon tayong yan. So mayroon tayong Puma. Ang Puma natin,
800 yan.
Puma 800 original mga guys yan.
Original yan, oh. Ayan, mga kapangit.
Yan. Puma 800. Yan, negotiable pa siguro to. Tawaran, bulungan nun lang.
Oh.
Yan. So mayroon tayo ritong ano, divers?
Divers yan.
Divers.
Second hand siya.
Sika na. Magkano ang presyo nito?
1.5.
1.5.
1.2, ano yan?
1,500.
Ambermatic.
Yan.
1.2. Ambermatic yan, oh, yan. Yan.
Yan. So meron naman tayo rito. So about isang pares, no. So ito. So may lalagyan brand rin to mga guys, ha.
1.5 yan.
Pwede sukat?
Oo, pwede.
Magkano?
1.5 yan.
Oh, 1.5 magpares ha. Relo at saka bracelet. 1.5.
Oo.
Yan. 1.5. So mayroon naman tayo rito.
Ano din yan?
Seiko 5. Magkano Seiko 5 natin?
Paras din. 1.5.
1.5. Seiko 5 ha. 1.5.
1.8 yan, boy. Original na ano yan, ha. Ito, maski hindi mo bayaran. Maski hindi mo bayaran yan.
1.5.
Ayan, oh.
So mayroon naman tayo rito.
Ito, gawa. Gawa sa USA, made in USA. Secret number.
Yan.
Naka-metal siya. Oo, made in USA.
Ito, magkano to, boss?
2,000 yan.
2,000, brand new to mga guys ha. So negotiable pa siguro to mga 2,000 to mga to yan mga.
Alam niyo naman ang presyo niyan. 12 mil ang ano niyan.
Quartz lang ha, 2,000.
Swatch, pero ano yan? Swatch na original.
Watch, original.
Swatch. Swatch.
Watch. Yan sa ito.
Ayan, Swatch.
Ayan ha. Watch. Original to mga guys.
Original siya. Pinakababa sa ano yan, dyan, bilihan dyan, 5,000.
Ito bilihan dito sa ano talaga to. Sa market, sa ibang marketan 2,000 to.
Sa akin yan, 2,000 nga yan.
O dalawa ano, mga 5,000. Mura lang to mga guys. Oh. So mayroon tayo dito.
Yan, Invicta na, yan, yan ang binibenta doon sa, ano, yung mga type.
So Invicta. So dito kayo sa magkano Invicta natin?
5.5 yan, tingnan mo kung ano, kung original siya.
Ayan, Invicta niya na dito, Invicta.
Unik na unik siya.
Pero original na Invicta.
Ayan, oh, lahat ng palatandaan, tsaka may mga gano'n yan, oh.
Ayan, so mga dito sa gilid may orasan din.
Ati, may oras samparan sa gilid, oh. Sa oras lang.
Gumagana orasan din sa gilid din.
Oo, lahat.
So magkano ang presyo?
5.5.
5,500 dito kay Boss Lando.
Pero kung binibenta nila yan, yung mga nandyan sa ano, hindi ko na tutukuyin.
Hindi lang 5,500 to.
10,000 nga pagbenta sila eh.
Ayun, sa mga ano, solid to mga guys. Oh. May plastic to, original pa to mga guys ha. Ah, mga brand new pa to ha. Yan. Yan. So yan, sa mga ito, may Rolex tayo rito, lalagyan din no, mga malalagyan tayo. Ano ba to?
Lahat yan, gumagana yan.
Anong relo to?
Automatic na ano siya. Tag Formula 1 na Tag Heuer calibre 16.
Formula 1.
Tag Heuer calibre 16.
Formula 1 Tabuer. So ayan, gumagana na yan sa loob na yun, tatlong bilog mga guys. So gumagana rin. So magkano ang presyo to mga Boss Lando?
3.5.
3,500. So negotiable.
Automatic siya.
So ano siya?
Automatic.
Oo.
Yan. So ganitong ori na. So brand new to mga guys. So may lalagyan siya doon. No? Ito. Ito yung lalagyan niya. May karton pa siya. So mayroon naman tayong ito ganito, boss. Oh guys, magkano?
Ano yan, yung Richard Mille.
Ha?
Richard Mille.
Richard Mille.
Alam nila kung magkano kay Boy Kaskas yan, di ba?
So hindi ko ma-expect. So dito magkano sa'yo?
Bigay ko na sa kanya lang 2.5 yan.
2.5 lang ang Richard Mille niya dito mga guys. 2,500 lang. Yan. So negotiable pa siguro yan mga presyuhan dito mga guys. Richard Mille. Yan. So mayroon tayo ito. Mayroon to mga ano to mga guys. Ito ay Brad. Yan na, tumulong na. Itong ano to? Omega.
Mega! 4,000 yan.
4,000 yan. Omega natin mga guys, yung ilalim natin Omega guys.
Automatic siya eh.
1,000, 4,000 sarado.
Oo, sarado.
Sarado 4,000 to mga guys. So automatic to ah. Brand new, brand new to mga guys. Dito kay Boss Lando 4,000 lang. So bahala na kayo magbulungan dito sa kanya. Yan, 4,000. Yan. Pare sa Richard Mille din to, ba?
Oh, Richard Mille.
Oh, ito. Richard, ano, Richard original na Michael Kors.
Yung original sana ano. Michael Kors.
So original Michael Kors mga guys, gold plated na green dial guys. So magkano ang presyo nito?
2.5.
3.5?
2.5.
2.5 lang oh. 2.5 lang kay Boss Lando rito oh. So matatawaran yung patay guys. So
Gumagana yan, gumagana.
oh, gumagana.
Ano yan?
Oh, yung mga ha?
Sabihin, original siya. Original siya.
Oh, original. So quartz lang din. Ayan. So yan, maabil mo ito mga pasyal ano to. Green dial mga guys yan. Yan. So mayroon naman tayong ano rito. Omega.
Ah, automatic. What yan, what? Puma siya, Puma.
Ayan, Omega natin. Divers daw.
Ito. Kano to?
Omega. Ang Omega natin.
Ah, 2.5 yan.
Ha?
2.5.
2.5 Omega. Ayan, 2.5 ito mga guys. So mayroon na tayo dito tayo sa ano, ito. Tulad nito mga guys. Itong Seiko. Seiko is to?
Seiko Divers.
Seiko Divers. Ayan, Seiko Divers pala to. Sorry, sorry. Oh, Seiko Divers to mga guys. Oh. Ayan. Seiko Divers. Ayan. Sa mga ano.
So magkano ang presyo ito, boss?
5,500.
5,500. So brand new, brand new rin ito mga guys, ano lalagyanan.
Yung tinatawag na pagong.
Ito yung Seiko Divers na pagong. 5,500 daw ito mga guys yan. 5,500. Yan.
Kasi ito, palatandaan ng pagong. Yan, ganun. Ganun.
Umiikot pa ba yan?
Oo naman.
Ayan. Ayun. Yan ang lagi tinitesting nila eh. Yan. Seiko Divers na pagong ito mga guys.
Ayan, pagong.
Yan, pagong yan mga guys ha. Magkano ulit?
5,500.
5,500 yan. 5,500 mga guys. Dito lang kay Boss Lando. 5,500 lang. So ito, naano na ba natin to?
Sige na niya na original.
Si kanan.
Oh, original na, ano,
Ay, wag na. <laughs>
hindi ko gagasgas ito.
Oh, hindi nagagasgas na pala to. Oh, napuput. <laughs> Napuput. Ano to? Anong tatak to?
Tag euro din.
Tab viewer din. So magkano ang presyo to?
2,000.
Oh, 2,000. Yan, sa mga 2,000 daw to mga. Oh, yan, yung mga gano. Mga ano nito ni Boss Lando, no? Yan. Ito, na ano ba to? Hindi. Ito. Rolex na Super Clone?
Oo, super close.
Rolex na Super Clone. So magkano presyo to no, Boss Lan? Ah, Lando.
4,000.
Ha?
4,000.
4,000 Super Clone na Rolex Black Dial. Super Clone. Yan, 4,000 lang oh, sa kanya oh. So ibang marketan hindi lang 4,000 to mga guys.
Oo. Ito yan.
Kahit pumunta doon kayo sa Carmen Planas. Ayan. So mayroon tayong dito, hindi na tanggalin. Mayroon tayong may Rado tayo, no? So hindi pa nakakaalam dito sa Rado. Digma to, alam mo na sa Rado doon sumikat si ano, sa ibang vlogger si Boy Kaskas. Pero kay Boss Lando hindi na ilalaban ng Kaskas to. Yan. Magkano Rado natin?
4,000.
4,000. Yan. Yung Rado ni Boss.
Pwede ko namang ikaskas yan eh. Kaya lang, alam mo, pag kinaskas mo, ano, yung bang mga mekanismo na ano.
Ayan. Ah, hindi nagagas.
At hindi, ikaw,
<laughs>
aasar na ako sa'yo, ang gagawa mo.
Hindi nagagasgas. Oh, totoo yun. So, diyon si Boy Kaskas doon sumikat. Yan.
Ito, oh.
So, meron to last price tayo rito mga guys. So, dito naman tayo.
Ito, orange.
Ang Rolex natin, green dial Rolex. Ang Rolex natin last, magkano?
Oh, yan, oh. Parehas lang yan.
Oh, 4,000?
Oo, ano siya yung tinatawag na Starbucks na Mallorca.
Oh, Tagbak Mallorca. <laughs> Na Rolex na
Starbucks.
yan, 4,000 pa rin.
Oo, 4,000.
Yan, 4K. O, ano pa hinantay nyo mga guys? So, dito na kayo.
Ilaw lang sana.
O, sige, pili lang po. So, mayroon naman tayo dito, mic, ano to?
Yan. So magkano presyo nito?
Yan. Parehas lang yung
4K din. 4,000 mga guys. Camera. Camera.
Panerai din?
Camera. Yan.
Hindi pa naman ano yan.
Hindi camera. So yan.
Patek Philippe.
Patek Philippe. So mga ito pambabae natin.
Ito pa.
Ito. Itong babae natin, yung Chanel.
Chanel. Oo. Chanel.
So magkano ang presyo ng Chanel?
2.5.
2,500. So pambabae ito mga ito. Ayan, may mga lang. Yan. So mayroon naman tayo rito. Oh, kung mayroon kayong girlfriend o asawa, ito pang magkano ang presyo nito, boss? Oh, 1,000 pang regalo. Yan, 1,000.
Nabenta na yun?
1,000.
Oo, nabenta na, boss.
Yan, 1,000.
Kailan balikan ko, wala ka talaga eh.
Oo nga eh.
Ayaw talaga ibenta sa akin eh.
Eh, hindi lang kikempuhan.
Yan, mayroon tayo rito pang ano, pang regalo rin sa girlfriend niyo doon.
Okay.
Magkano to, boss? Magkano?
Mura lang yan.
Magkano mura?
1,000 lang.
1,000. Yan, pang regalo mga. So hindi lang ang kinaganda dito mga guys, so hindi lang sa mga brand new at mga segunda mano mga relo natin dito, no. So mayroon pa rin dito mga naka-box pa rin to. Magkano to ang presyo nito, boss Lando?
Mga second hand yan.
Sika na magkano?
Tigil 500 yan.
Tagli 500. So ito ganda rin dito, yung pambabae natin, no. Pang 500 lang to mga guys. So may mga diamond sa loob. So hindi lang yan mga guys. So mayroon pa tayo rito mga pwede natin maano, katulad nito for example, sample po nito mga sunglass o ano natin. Magkano mga presyo nito?
1.8 yan.
Oh, 1,800 sa mga ganitong ori na sunglass natin.
Alam niyo naman sa mga magkano pamilya yan.
So iba-ibang mga colorway natin mga guys yun, no? 1,800. So may mga Ray-Ban din tayo. So magkano man ito, boss?
1.2.
1, 2, 1.
Negotiable pa yun.
Negotiable pang 1, 2. Yan. So mayroon dito pares sila, 1, 2 rin to.
Aftermatic yan.
Oh, yan. 1, 2 pa rin to mga guys. Yan, napakaganda. So saan pa natin matatagpuan? Saan pa natin matatagpuan? Buhay pa rin ang
Recto.
Recto natin mga guys. So doon yung mga sa Tomas Mapua sa kabilang dating Burauta, no? So wala na sila roon. So umikot lang dito sa kabilang side lang din sila mga guys. So walang ibang hanapin dito. Si Boss Lando maagang-maaga nandito. Lagi siya naglalatag dito sa araw ng linggo. Hanggang alas 7 po kayo. Sa araw ng linggo maaga kayo dito. Pero sa ibang araw, alas 4, alas 5, nito pa rin naglalatag. Hindi pa rin nagbabago, Boss Lando pa rin. Yan pa rin. So nandito si Boss Ray, sa mga about ng mga relo niya. So yan, ng mga budget meal din sa mga guys, yung mga katabi lang sila. So dito makikita mo na ito sa Boss Ray na rin sa mga about ng mga relo niya. Oh, so ano pang hinantay nyo mga guys? So pumasya lang kayo rito para makabili mga presyuhan dito ng mga relo ni Boss Lando. Buhay pa rin ang Recto, kabilang side nga lang ng Tomas Mapua. O shoutout sa lahat mga subscriber natin. Maraming maraming salamat sa ibang medyo ng mga guys. So salamat.